Pinangunahan ni C S A F P o Chief of Staff Armed Forces of the Philippines General Gregorio Pio Catapang Junior ang seremonya sa pagbibigay ng mga bagong M four Assault Rifles sa mga private soldiers na ginanap sa seventh Infantry Division sa Fort Magsaysay, Nueva Ecija, kamakailan.
The handover of eight hundred twenty-nine pieces of M four assault rifles to seventy-ninth I B and the Light Reaction Regiment will not only boost the morale of these units but also enhance their combat proficiency and organizational performance.
Humigit kumulang apat na raang mga bagong sundalo ang napagkalooban ng bagong armas. Isa na rito si Private John Kevin Amarillo. Aniya, masayang masaya siya sa bagong armas na kanyang natanggap dahil dulot daw nito ay panibagong lakas sa kanilang mga sundalo, partikular sa kanilang mga baguhan.
Masaya po kasi nakahawak po ako ng bagong armas po. Malaking malaking bagay na po sa akin.
Mula sa Estados Unidos, ang mga bagong M four rifles na ang kabuuang bilang ay nasa twenty-seven thousand three hundred at tinatayang nagkakahalaga ng two point four billion pesos kasama ang twenty-three thousand pang armas na sunod na ipadadala sa Disyembre ngayong taon. Nakatipid pa umano ang gobyerno ng one point two billion pesos sa pagbili ng mga bagong armas dahil sixty-eight thousand pesos umano ang tunay na halaga ng bawat isa nito, ngunit nakuha lamang nila sa thirty-nine thousand pesos. Papalitan ng mga bagong armas ang lumang M sixteen rifles na nasa inventaryo na ng Army noon pang nineteen sixties. Iparerecall umano ang mga lumang armas at ipagagamit na lamang sakaling magkaroon ng emergency situations. Samantala, nagbigay rin ng pahayag si Catapang ukol sa ginawang pagtakas ng mga sundalong Pinoy sa Golan Heights. Bunsod nito, sinabi ng general na hindi na muna magpapadala ng karagdagang U N Filipino Peacekeepers ang A F P sa nasabing lugar. Subalit nilinaw naman ng opisyal na handa sila at patuloy na nagsasanay kung sakaling maglabas ng kautusan si Pangulong Benigno Aquino the third na magpadala ng karagdagang sundalo sa Golan Heights.
We will just follow orders kung ano man ang sasabihin sa amin ng ating mahal na Pangulo.
Ngunit kung magpapadala man aniya ng mga Pinoy na sundalo sa Golan Heights ay kinakailangan ng mga ito ng dagdag na malalakas na armas upang maidepensa ang kanilang mga sarili dahil hindi hamak na mas matataas na kalibre ng mga baril ang hawak ng mga rebeldeng Syrian. Ako si Mary Joy Perez para sa Balitang Unang Sigaw.